Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So panibagong araw, panibagong video tutorial po tayo for today. So for today's video tutorial po, ang gagawin natin is social media graphics. So parang yung mga pinopost sa social media. Pwede rin naman itong i-print kung if ever na may mga client kayo na gustong printable yung ipapagawang layout sa inyo. At the same time, gusto rin nila na naipopost nila sa mga social media platform nila. So pumili na ako kanina ng size. Nung sinearch ko dito sa Canva is social media graphics, ang lumabas na size usually is pang Instagram post. So, walang problema doon. So, i-click natin yan. And then, syempre, tatanungin niyo yung client ninyo kung what size ba yung preferred nila. At ang gagawin natin is, for example, may nagpapagawa sa atin na ang kanyang brand o ang kanyang product is skincare. And nag-upload na pala ako guys ng color palette. So, nakadepende dito sa color palette na ito yung gagawin natin na tawag nito, na social media graphic post. So, simulan na natin guys. Then, hinahanap ko lang yung inspiration na paggagayahan ko. For example, ang product ni client is vitamin C serum. So, maghanap na lang tayo dito kay Canva o sa elements ni Canva ng serum. Pero maglalagay na muna tayo ng design. So, unahin muna natin maglagay ng circle. Oops, wait lang. Maglagay tayo. Lakihan natin yung circle na ilalagay natin. And then, duplicate natin siya para dito naman siya sa kabila. O kaya dito pala. And then, dito. Uh, lakihan pa natin siya. As in, malaking, malaking, malaki. Hindi naman sobrang laki. Ayan. Tapos guys, palitan natin to ng color. Ito muna. And then, dahil meron na tayong mga element na in-add, ilagay, punta tayo dito sa upload kasi nag-upload ako ng color palette para makuha natin yung kulay dyan. Yung perfect na kulay na gusto natin. Ang gagawin niyo guys, para makuha niyo yung kulay niyan, apply colors to page. Green. Mm, green, blue. Oops! Mamimili lang tayo ng kulay B. Ayan. So, kung nakuha niyo na yung color na gusto niyo guys, ang gawin niyo, delete niyo na to. So, ganun lang yun. And then, mag-add na tayo. Very simple lang yung gagawin nating social media graphic for today. Napakasimple lang talaga. Kasi one product lang naman yung gagawin natin. So, which is yung serum. Punta tayo dito sa elements. Um, mag-search tayo ng serum. Serum. And then, try nyo magtingin sa graphics, pero mas maganda kung sa photos kayo tumingin. Since, di ba ano siya, uh, physical product. So, dahil kailangan may picture talagang provided si client ninyo. Pero di, dahil example lang naman to, dito tayo kukuha sa elements ni Canva. So, maghanap tayo ng perfect match for serum na gagamitin natin. Tapos, ang gagawin natin is, mag-remove tayo ng background. Then, buburahin natin tong iba.
Try natin muna itong i-crop. Ah, kaya naman pala. Tapos, ang gagawin natin guys, edit natin para mabura natin yung mga excess. Edit. Hindi siya ma-edit. Magic eraser. Kung naka-pro account po kayo ha. And then brush. Brush natin itong mga to. Oops, sumobra. Wait. <laughs> Edit again. So, bumabagal na naman ang aking laptop. And then magbabrush na tayo. Unahin natin itong sa gilid. Ay, dahan-dahan lang. Medyo nginig ang aking kamay. Ayan. Para yung serum lang talaga yung makikita natin. Okay na yan, no? And then erase. Medyo matagal lang yan kasi madami tayong binura sa paligid niya. O, see? Tapos medyo may nakikita pa tayo. So, burahin pa natin yan. Okay naman na. Then erase. <coughs> Ayan, oh, so clear na. So, after that, guys, click nyo lang tong back. Ayan, o, see? Tapos, pwede na natin siyang lakihan. I-resize na natin yung uh, na-add natin na serum. Ayan. Ganyan natin siya konti. Oh, kala ko nawala. Lagyan muna natin to ng parang shadow. Ay, hindi. Lagyan muna natin ng corner yung ano. Ayan. Mga three. Tapos palitan natin yung line niya ng gray. Para kunwari ano lang siya. Shadow lang siya. So, lagay din tayo. And then, color gray ulit. Diba? Pantay na lang natin siya. Gawin natin siyang four din. Okay. Then, after that, guys, tapos nasa sa inyo kung saan niyo siya gustong ilagay ko dyan sa, oh, dyan sa gilid, dito sa kabilang gilid, or dito sa gitna. Wala namang problema. Pero pwede din naman sa gitna natin siya ilagay, no? Try nga natin. Magbago tayo ng designers. Designers. Tapos, edit natin yung pinaka, tawag nito, yung pinaka serum. So, pwede tayong maglagay dito ng shadow. Pwede nakaganyan, pwede nakaganon. Outline. Parang mas maganda siya pag nakaganyan. Yung shadow niya, yung blur amount. Ayan. Parang hindi siya naka-zero. Angle.
Wait lang guys. Naghahanap ako ng magandang angle niya. Okay, yung distance. Mga ganyan lang. Okay na ako sa black. Pero try natin kung gray siya. Mm, mas okay na siya sa black. Yung intensity, so pwede niyong kapalan, pwede din namang hindi. Pero sa akin, okay na yung ganyan. Tapos, parang plano ko pa siyang lakihan. Lakihan pa natin siya. Okay. Tapos, ang ilalagay natin is yung mga benefit ng serum. Wait lang. Mag-add text kayo. Uh, lagay muna natin is four benefits of serum. Oh. Vitamin C serum. Ayan. Pero siyempre, magbabago tayo ng font. Kaya bakit hindi sila nagsasabay? Oo. Asan na nga yung Times New Romans? Ayan. Mali, mali, mali. Delete natin to. Ayusin natin yung line spacing. Medyo idikit natin si off kay benefits. Then yung letter spacing, maglagay tayo ng, ayan. Tapos, maglagay din tayo ng effects kay sa, tawag na ito, dito sa four benefits of serum. Or, palitan na lang natin siya ng color. Mag-none tayo. Palitan natin siya ng kulay. Gawin natin siyang color pink. Tama, mag-i-effects tayo kasi hindi masyadong nakikita. Yan, okay na yung outline. Ay no. Try natin yung outline gawing black. Or kaya gawin natin green. So, hindi siya makikita. So, mas maganda na siya sa black or sa white. Sana makita siya sa white. Mm. Or, else, gawin natin itong green. Tapos yung effect niya is gawin natin pink. Black. Mas maganda pag pink yung letter. Palitan natin siya ng font. Yun talaga yun. Ayan. Okay na ako dyan. And then, mag-add pa tayo. Ang ilalagay naman natin is serum vitamin C. Vitamin C serum.
Okay. So, try natin ulit siya palitan ng... Oh, maganda tong Helvetica. And then, palitan natin ng color. Yung medyo dark. Then, mag-effects ulit tayo. Hello. Gawin natin siyang black. Tapos, itong yung four benefits of. Lakihan pa natin siya. Si vitamin C serum, itabi natin siya dyan. Okay. Lalo na to si vitamin C. Kailangan natin siyang malakihan. Si benefits pala ang liliitan natin. Si vitamin C serum pala ang kailangan natin lakihan. Okay. Then, ilalagay na natin yung mga benefits niya. So, mag-add tayo dito ng uh, circle. No. Square. Then, inside the square, dyan natin ilalagay yung mga benefits ni serum. So, the color of the square is, gawin natin siyang light pink. Tapos, lagyan natin siya ng round, corner rounding. Okay. I-duplicate na lang natin to. Tapos, liitan natin. And then, maglalagay tayo ng four benefits niya. First is, serums are highly concentrated. For example, ito ha. Delivering potent. So, this is the number one. At kailangan natin siyang liitan. Lakihan natin ito. Palitan natin ng color yung ano, guys. Okay. Tapos, guys, ang gawin nyo, shift, click nyo yung shift, tapos i-group nyo yung dalawa. And then, mag, mag-ano tayo. Magduduplicate tayo ng apat since may nakalagay na benefits of serum. Diba? So, yung number two naman is help improve skin texture. Including Resume. <coughs> Ayan. Tapos guys, since may effect yung mga letters, <clears throat> kailangan pala muna natin silang i-ungroup. Kailangan na maalis natin yung effects nito. Inan natin. Tapos, eto guys, ay hindi natin siya isa-center. Igigilid lang natin siya. Kasi masyado siyang malayo sa kanyang point. Okay. Ayan. O, see? So, meron na tayong for social media graphics. Parang nga din siyang infographics guys eh, na pwedeng i- pwedeng i-post sa ano, sa social media. Diba? May mga, may mga skincare brand o product na ganito yung mga post nila. Di ba guys, ipopost ko naman dito yung inspiration kung saan ko siya kinuha sa, sa bandang dulo ng ating video. Na? Ayan. So, ganyan lang guys, kadaling gumawa. Maghahanap lang kayo ng inspiration. Ako may pinagayahan talaga ako. Lagi ko sinasabi sa inyo, madalas sa ano ako tumitingin. Sa Pinterest. Kasi madami doon sa Pinterest. Kaya maraming salamat sa mga nagpo-post sa Pinterest at sa mga napagkunan ko ng ganitong idea. So, ganyan lang kadali guys gumawa ng social media graphics kay Canva. So, once again, we are Graphic Design Daily po. Kung wala pa kayong time gumawa ng sarili nyong graphic design or layout, kontakin nyo lang po kami. Feel free to contact us po sa aming Facebook page at ganoon din sa aming email. Kung wala kayong time na gumawa ng graphics or layout para sa inyong mga uh, client. At open pa rin po ang aming partnership program. Lagi pa rin pong open until further notice po. At ang first order nyo po sa amin is less twenty percent than the original, from the original price po ng aming product. And if you are interested po at gusto niyo malaman yung services namin at yung price list ng aming services, message nyo lang po kami or mag-comment po kayo ng price list and then isasend po namin sa inyo. So yun lang guys, thank you again for watching. So stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!